Guys, naggisa ulit ako, guys, ng repolyo. Ito, guys, yung bell pepper, carrots, bawang sibuyas. Ayan, guys. So, sayang, guys, yung video ko kahapon. Nagpipintura ako pagkagaling namin ng Robinson. Nagbili kami ng mega box ni Jilik na bura. <laughs> Nung nagpipintura ako doon kasi may tira pa akong pintura sa tindahan. Na ano ko lang yung isang side, bali dalawang side, mga guys, na pinturahan ko kahapon. Binibidyohan ako ni Jilik, sayang nabura. Mamaya na lang ulit pagbaba ko, guys. Kasi dadalhin ko yung mga gamit niya, mag-isang biyahe na lang ako. Para ano, tulungan ko ulit siya mamaya. Kasi guys, gabi na naman uuwi yun si Jilik. Kasi ngayon, maaga ako nagluto, guys, kasi pupunta ako ng BIR. Ito, para pagdating ng mga apo ko, may pagkain na. Nakain naman ng gulay yung mga apo ko. Yung dalawa, si Lalay, bahala na kung anong iluto sa kanyang ulam. Eto guys, nilagay ko na pala yung cubes, 4 cubes yan, guys. Tsaka ito yung liquid seasoning. Kunting patis, magsasalin na ako, guys, kasi wala nang laman yung aking lagayan. Saka yung ating paminta. Haluin ko na to, guys. Tapos, lalagay ko na yung repolyo. Ito, guys, is kaya ang dami niya. Yung isang buong malaki, inubos ko na siya, guys, kasi halos isang linggo na naman sa ref. Baka yun niya, may parang ano-ano na siya, oh. Inubos ko na siya. Iimpis naman to, guys. Maya-maya konti na lang yan. Tignan mo, guys, kumimpis na siya, oh. Magpiprito ako, guys, ng tuyo. Ay, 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 nalaglag. Yan lang yung ano namin. Kasi kagabi, yung tilapia, prinito ng asawa ko, yun yung ulam namin kagabi, yung tilapia. Tapos, baka mamaya kaya bukas na malengke na ako, guys. Pero meron pa akong isda dyan, yung yellowfin. Ito, guys, luto na. Mag-aano na lang ako, magpiprito ng tuyo. Saksalang na ako ng kanin, guys. Bababa na ako ta pupunta ako ng BIR. Nanghinayang talaga ako, guys, <laughs> dun sa binidyo sa akin ni Jilik na ano. Nung kahapon, nagpipintura ako, guys.
Ayan na guys, luto na ang ating gulay. Guys, yung tuyo, kapartner nitong aming gulay, ginisang repolyo, daing na binili ni Alex. Hinugasan ko siya guys, grabe alat. Dapat nga ito ibababad ko pa eh. Hinugasan ko siya, ayan. Ayan, gusto yan ng mga apo ko. Yung dalawa, kumakain yun ng daing tsaka tuyo. Guys, naluto ko na yung tuyo at saka daing. Partner sa aming gulay.